Lumaki ako sa Talisay, Batangas. Bata pa lang ako, wala nang mas importante sa akin kundi ang sabong. Kasama ko lagi si tatay, isa siyang mahusay na sabongero, at mula pagkabata, itinuro niya sa akin ang lahat ng alam niya. Para sa aming mag-ama, ang sabungan ay hindi lang hanap buhay, isa itong tradisyon, isang paraan ng pag-ugnayan sa komunidad. Iba ang sigla kapag nasa sabungan ka, maririnig mo ang tunog ng mga manok na naghahamon at ang sigawan ng mga tao na tumataya. Madalas kong kasama si Cardo, kababata ko at kaibigan mula pa noong elementarya. Parehas kaming lumaki sa paligid ng sabungan, at tulad ko, pumasok din siya sa mundo ng sabong. Simple lang ang buhay namin, kapag weekend, pupunta kami sa sabungan, magdadala ng manok na isasabak sa laban. Masaya kami sa ganitong buhay, kahit na medyo hirap sa pera, lagi kaming nagkakasya. Pero isang araw, lahat ng ito'y nagbago. Ang sabungan na minsang tahanan ng saya at sigla, biglang naging lugar ng takot at kababalaghan. Noong araw na yon, maghapon kaming naglaban. Maganda ang simula ko, sunod-sunod ang panalo ng manok ko. Si Cardo naman, natalo agad ang manok niya kaya't umuwi na ng maaga. Madalas ganun lang naman, pero napansin ko, kakaiba ang damdamin ng mga sabungero. Parang may malamig na hangin na hindi mo makita pero ramdam mo sa bawat kilos nila. Mga bandang alas otso ng gabi, isa na lang ang laban ko bago umuwi. Pero bago magsimula, napansin ko si Mang Cardo, isang kilalang sabungero. Nakatayo lang siya sa may gilid ng sabungan, hindi kumikibo, tila bang may pinagmamasdan siya sa dilim. Ilang saglit pa, nawala na siya sa tanawin ko. Ano kayang nangyari kay Mang Cardo, tanong ko sa sarili ko. Pero hindi ko na masyadong pinansin dahil kailangan ko nang ituon ang pansin ko sa laban. Pagkatapos ng laban, bigla akong nag-isip na baka gusto kong magpaiwan ng saglit. Tahimik na ang sabungan, patay na ang ilaw, at kami-kami na lang ang nandito, ang mga talunan at ang naglilinis ng arena. Habang nagliligpit ako ng mga gamit ko, narinig ko ang kakaibang kaluskos mula sa likod ng sabungan. Napalingon ako pero wala akong makita. Nakaramdam ako ng malamig na simoy ng hangin pero hindi naman mahangin ang gabi. Nagpatuloy ako sa pag-aayos ng mga gamit, iniisip na baka hangin lang iyon o kaya'y hayop. Pero narinig ko ulit ang kaluskos, ngayon mas malapit na. Parang may humuhuni sa likod ng mga patay na manok. Kinabahan ako pero inisip kong alamin kung ano ang nangyayari. Nang lumapit ako sa mga patay na manok, doon ko siya nakita, isang matandang lalaki, pero kakaiba ang anyo niya. Nakaupo siya sa gilid ng arena, nakayuko sa mga manok na tila ba kinakalantyaw niya ang mga ito. Nang lumapit ako, nakita ko na ang kanyang balat ay maputla, halos kulay abo, at ang mga mata niya ay nanlilisik. Pero ang pinaka nakakatakot, ang bibig niya, malaki, parang pating, at kinakain niya ang laman ng manok, parang gutom na gutom. Nanlaki ang mga mata ko, at hindi ako makapaniwala sa nakikita ko.
Sino siya? At ano ang ginagawa niya rito? Nagsimula siyang lumingon sa akin, dahan-dahan. Nakita ko ang kanyang mga kamay, mahaba ang mga kuko, parang pangil ng isang hayop. Napaatras ako sa takot, nanginginig ang tuhod ko. Hindi na ako nag-isip ng dalawang beses, tumakbo ako palabas ng sabungan. Pagkatapos ng insidente, halos hindi na ako makatulog. Paulit-ulit kong naiisip ang matandang iyon at ang paraan niya ng pagkain sa mga patay na manok. Sinabi ko kay Cardo ang lahat ng nakita ko, pero hindi siya naniniwala. Sabi niya, siguro stress ka lang, Bert. Madalas mangyari yan sa atin kapag talunan. Baka hayop lang yon. Pero hindi ko mapigilang mag-alinlangan. Alam kong hindi iyon basta hayop, hindi iyon normal. Maraming sabungero ang unti-unting nawawala, walang paliwanag. Nagsimula akong magtanong-tanong, at may mga ilang nagsabi na may kakaibang nangyayari nga raw sa sabungan, pero takot silang magsalita. Isa sa mga sabungero, si Mang Julio, nabanggit na nakakita siya ng malalaking bakas ng paa sa likod ng sabungan, pero tinawanan lang siya ng mga kasama niya. Isang linggo lang ang nakalipas, may ulat na nawawala na rin si Mang Cardo. Wala nang nakakita sa kanya mula noong araw na yon. Natatakot akong isipin na baka may kinalaman ang matandang iyon sa pagkawala ng mga sabungero. Ngayon, hindi na ako muling bumalik sa sabungan. Hindi na ako sigurado kung ligtas pa bang bumalik doon. Lahat ng kilala ko, sinabihan kong mag-ingat at mag-ingat sa paligid. Pero sa tingin ko, hindi nila ako pinaniniwalaan. Ngayon, nagdadala na ako ng bawang at asin tuwing gabi, kahit pa parang nababaliw na ako sa takot. Alam kong totoo ang nakita ko, at alam kong hindi lang manok ang gusto ng halimaw na yon. Talisay, Batangas, hindi na ito tahimik na bayan ng mga sabungero. Hindi mo alam kung sino ang susunod na mawawala.